Hello mga idol, dahil araw ngayon ng Huwebes, makikita nyo na nagpapausok na naman sila para sa lamok, at ngayon din ako mag-check ng mga ilaw doon sa likod ng bahay ng amo namin. Kaya samahan nyo ako sa video na ito, para ipakita ko sa inyo kung paano ako mag-check ng mga ilaw, gamit ang masking tape, at kung paano ako mag-repair ng wall light dito sa perimeter. Pero bago yan, ipasok muna natin ang intro.
Hello guys, at for today's video tayo ay magche-check ng ilaw dito sa backyard ni Madam. Ayan. So, dala akong electrical tape para in case na meron tayong makitang punde, lalagyan natin ng marking, at ito rin yung ginagamit kong pan-check para sa mga ilaw dito sa perimeter. So makikita nyo guys, yan no. May mga ilaw yan, mga posting yan. So may ilaw naman siya lahat. Yeah. So check natin yung dito sa baba. So ito guys, ito yung mga ilaw na i-check natin, paikot. So ayan, ginagamit ako ng tape. Tulad nito, walang ilaw. So lalagyan ko ng marking. Ayan o. So ito guys, lagyan natin ng marking para alam natin yung ano natin, yung ating babalikan. Walang ilaw lahat. Baka hindi pa nakaswitch.
Ang galing! Ang galing!
So yan guys, umiilaw na yung hindi natin mapailaw kanina. So yan, ganito yung pag-check natin gamit itong masking tape. So tanggalin ko na itong marking kasi okay naman siya. Ayan, may ilaw siya. So maghahanap tayo dito ng mga punde o yung kumukurap-kurap na ilaw. Ayan, ganito yung pag-check natin dito. Kaya meron tayong laging dalang tape. Ayan, masking tape para may pang-marking tayo. Okay naman. So mahaba yan ang aking i-check na yan guys. Ayan. Ayan, okay naman siya.
Ayan guys. So paikot yan guys yung pag-check natin. Ayan. So makikita nyo mga perimeter na yan dito sa likod. Kaya kita nyo maliwanag. So yan, dito na tayo sa bandang dulo. Yan, doon tayo galing. So may ilaw naman lahat, wala pa tayong nadadaanan na punde o yung kumukurap-kurap. <clears throat> So lahat, yan, makikita nyo may mga liwanag. So ganyan yung pag-check natin dito sa backyard ni Amo. So ito guys yung ating babalikan, hindi siya umiilaw. So lalagyan ko ng marking yan. So yan guys, lalagyan lang natin ng marking itong tapat nito para sa susunod o baka bukas ng umaga, ito yung gagawin natin. Yung kanyang bombilya o transformer yung papalitan natin dito. So yan, lagyan muna natin ng marking. So yan lang yung nakita natin dito sa wall na hindi umiilaw. Tapos yung wall light dito okay naman. At yung tatlong poste na andito, yan, umiilaw siya. Pati yung mga poste doon, ayan, galing tayo doon. Tapos yung mga wall doon sa dinaanan natin yan, umiilaw siya. So isa lang yung nakita natin na punde o hindi umiilaw. Teka, meron pala akong marking dito na hindi ko pa natatanggal. So ito yung dating marking ko. Tapos ito yung ating na-repair nung nakaraan. So tanggalin natin yung marking. Baka mapagkamala ko pang pundi ito. Yan. So makikita nyo na tayo ay nagmamadali sa ating pag-check. Kasi anytime pwede na silang bumalik. So hindi tayo pwedeng abutan dito ng mga amo ko. Kasi alam nyo na, pagka mga lalaki hindi pwedeng magbabad dito o tumambay dito sa loob ng bahay.
Tapos ito guys, napansin ko kanina umiilaw to. Ayan. Ngayon hindi na. Bale, dalawa siya magkatapat. So baka palitan ko to ng transformer. Pati itong isa. Ayan, pati itong isa guys. Ayan, oh. Magkatapat sila. Pag uminit siya ay ayan, kusa siyang namamatay. So yan ang gagawin natin sa next day. Alright. So yun guys, napakita ko sa inyo kung saan natin gagamitin tong masking tape na to. At may nakita tayo ito, dalawang poste. Dalawang poste naman yung ating papalitan o ang ating i-repair at saka isang wall light, yung spotlight. So yun lang guys, maraming salamat sa inyong panonood. At kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, huwag niyo kalimutang mag-subscribe and pindutin yung ating notification bell para updated kayo sa mga bago kong video na i-upload na katulad nito. So yan guys, this is Richard Mix TV. At see you to my next vlog and peace out.